Hati naman ang opinyon ng Senado sa posibleng paggamit ng digital platform sa pagharap ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy sa kanilang pagdinig. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Kung tatanungin si Senator Risa Hontiveros, tablado ang mungkahi ng ilang senador sa pamamagitan ng virtual o online hearing paharapin si Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod ito ng hindi niya pagsipot sa pagdinig ng Senado. Bukas na ang huling araw para makakalap ang ilang senador, partikular si Senator Robinhood Padilla, ng sapat na pirma para tuluyang mabaliktad ang contempt order laban kay Quiboloy.
Of course, hindi na pandemic ngayon, pero ah, magpakita muna si Quiboloy ng intensyon, i-honor yung ah, subpoena ng komite ng Senado bago siya humingi ng kung anong ibang mode ng pagharap.
Siguro do, kung ako, tama yung sinasabi ni J B na humarap, kung hindi man ako sa, sa ano niya, sa kaligtasan niya, sa seguridad niya, dapat sa Zoom na lang para mapaliwanag kasi bugbog na bugbog na siya eh. Tama yun, para yung seguridad niya, ma, maano natin, ma, for safety naman sa kanya.
Paliwanag naman ni Senator Imee Marcos hinggil sa isyu kay Quiboloy.
Okay lang matalo, basta ayoko kasi, sa totoo lang, na magamit yung Senado sa pampupulitika. Yun talaga yung uh, hunot dulo ng aking objection. Dahil nakita natin, may kaso yung Korte Suprema, yung Bengzon versus Senate uh, Blue Ribbon Committee, na pareho naman yung paksa, wala naman bagong in aid of legislation. Parang uh, sinabi ng uh, Supreme Court, hayaan na ang korte mag-imbestiga at mag-prosecute. Huwag magpapagamit sa kung sino man may interes na politikal o economical, eh hindi maganda yun.
Samantala, itinanggi ng isa sa mga legal counsel ni Quiboloy ang kumalat sa social media na mayroong labing pitong kondisyon si Quiboloy bago dumalo sa pagdinig. Bagay na pinahapyaw kanina ni Hontiveros. Ayon sa abogado ni Quiboloy, hindi galing sa kanila ang impormasyon na ito.
As far as I am concerned, as a member of Pastor Apollo Quiboloy's legal team, uh, no such demands were made or are being imposed upon the Senate. Hindi galing yan sa kampo namin because uh, I would have been informed because uh, the way the legal team works is uh, we operate by consensus.
May kondisyon. Tapos labimpito. Sabi ko nga, dinaig pa yung sampung utos ng Diyos. All expenses incurred from this trip, including private jet flight back and forth, with parking in N A I A, oh, food according to my dietary requirements, and fees for accommodation in a five-star hotel for me and my party must be shouldered by your office. So wow, kukulangin pa talaga yung ipinalimos niya sa mga tao niya.
Sa ngayon, wala pang impormasyon kung may sapat na bilang na para mabaliktad ang contempt order laban kay Quiboloy. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.